Gusto ko pa kanina naglakad sa umaga, para ka nag-exercise. Mula doon sa may simbahan.
Hinahapo ko. Ito nga, ito yung papanik eh. Hinahapo mo na ako eh.
Pero yung bahay din na ito.
Wala na kami mga
Pero lumang bahay.
Dirty kitchen ang lang bahay.
Ito lumang bahay.
Inuuwi ang lang siguro, umuuwi. Yan ang aming court. Ay, yung yan, bahay.
Ito
Pasok kayo, pasok.
Te!
Pasok na ho kami.
Ah!
Saan kayo galing?
Sa Laguna, kami nagsimba.
Ah, nagsimba uli kayo?
Hindi kami umabot ng misa. At wala kaming masa.
Bakit? Bakit?
Pasok ay ako'y nakakasyon lang.
Di ba?
Ay, ayos lang ho.
Ay, di tingnan mo. Tingnan mo, Resty, na iba na style na.
Ay, oo nga.
Naiba.
Iba lang naman ang style eh.
<laughs> Naiba yan.
Ay, ang ganda naman.
Ako may nagpa-picture pa doon eh.
Saan?
Ay, ako picture ma.
Ang ganda ng bahay.
Mama, kailan na yung balik?
21. Tapos, dito ako magpapasko. Tapos, uuwi muna ako makapasko.
Ipag ko si Nene, yung asawa ko, pinakamatandang kapatid ko.
Pabalik ako ng 30. May picturean mo din eh, kalandi.
Tagal na ko na ho dito.
O, picturean mo dito.
2 taon na.
Ate Resty.
Na style na. Taon-taon ako dito sa style eh.
Mas nakita mo na niyo noon.
Oo, nakita ko na nga.
Yung mga yan.
Hindi pa. Ngayon lang.
Ganda ng design, oh.
Kaya tinawag ko nga style eh, ng bahay.
Ay noon ito'y ano, buo ito.
Huwag muna kaya, hoy.
May sahig na kawayan. Bala.
Iyan eh, ano, ang hagdan niyan eh, kahoy.
Ay, nanay. Ginalwas. Ginawag ganyan.
Ah, niremodel ha.
Itaas ito noon.
Ay, maganda ang pagkaka, ano, oh.
Dinuwag.
Design. Parang architect talaga nag-ano.
Architect niya.
Ang ganda ng maganda eh.
Si, kailan ang dating ng mga nasa Singapore?
Sa 16.
Eh si Kuwan, yung dalawang
Sa 16 nga ako dadating.
dito.
Dito sa 20, sa 20.
20.
Sa 20.
Sila,
Magpapadasal nga ako ng 21 eh.
sila yun.
Ano yung kapatid nila?
Oo. Kapatid nilang ano nasa ba yun? Sa Dubai, ano? Si Al. Yung kapatid na architect.
Maigi yun.
Mga tatlong anak mo, isa. Dalawang anak ng dalaga. Tapos, engineer. Ang aking mga anak ay mga matataas sa pinag-aralan dito. Nung dumating sa Canada ay puro nanay eh. Oo, nanay.
Tapos sadya ho, nurse, midwife, pagdating sa Canada,
Ay pagdating doon ay nag-aalaga ng bata.
nag-aalaga ng ano, caregiver.
Ay awa naman Diyos eh, kahit naman nag-alaga ng bata eh.
O, eh, di ba si Gina, oh, ano laang
Oo nga. Nurse din yun, nurse din yun.
yung sa hotel, chambermaid.
Sa hotel.
Oh.